Guys, na-try niyo din bang magpakain ng pagkain ng daga sa store niyo? Kasi kami nagpakain ang asawa ko ng pagkain ng daga dyan last week at ngayon may naaamoy nga akong sobrang baho dyan sa part na yan. Pero hinanap ko dyan pero wala akong mahanap. Napagod ako sa kaayos pero wala pa rin. At yan, tinanggal ko yung mga display. Hinanap ko sa sulok-sulok pero wala pa rin. Hindi ko alam kung saan part yun.
So ayan, pinapawisan na ako ng husto dyan. So obvious naman sa t-shirt ko, basang-basa. So nagtatanong sila ng presyo kasi nag-aayos nga ako, hindi ako makabenta.
So papakita ko sa inyo ang outcome ng aking pag-aayos. Hindi masyadong maayos pero at least medyo malinis ng tignan at ang sarap sa pakiramdam.
Kasi kapag may bibili na sila na yung kukuha, hindi na kagaya nung dati na ikaw ang kukuha kasi mekos-mekos <laughs> yung mga paninda, ang gulo-gulo, hindi mo makita. So ayan, inayos ko na. At yan yung mga bagong deliver, inaayos ko kasi tapos na akong nag-ayos pero may bagong deliver. So inayos ko ulit yung pag-displayan, paglagyan dyan, mga patis at soy, yung mga sabon, hindi ko pa naayos kasi puno na yung paglalagyan. So bukas ko na itutuloy, maghanap ako saan ko ilagay yon. So ayan, nakakapagod pero okay lang, worth it naman.